Matapos ang eleksyon ay unti-unti naman dumarami ang pumupunta sa sementeryo para dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay na yumao. Nagsimula na rin ang mga negosyante na magbenta ng merienda, bulaklak at kandila. Ayon sa Quezon P N P na mahigpit pa rin na ipinagbabawal sa mga bibisita sa puntod ng kanilang kamag-anakan na nakahimlay sa sementeryo ang pagdadala ng anumang bagay na matutulis o matatalim, sigarilyo, alak, mga baraha at mga maiingay na maaaring makasira sa katahimikan ng paggunita ng undas. Ayon naman sa Quezon Police Provincial Office through P I O Chief Police Captain Lovelyn Lalonio na mayroon three hundred seventeen P A D S or Police Assistance Desk na nakakalap lalo sa buong Maharlika Highway sa lalawigan ng Quezon para umalalay sa mga manlalakbay. Muling sumalang ang two thousand eight hundred thirty-six personnel mula sa P N P at sa ibang unit na gumabay nitong nakaraang eleksyon para naman sa kaligtasan ng mga mamamayan sa paggunita ng undas. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, Tatak R M N.